Kung marami kang itinanim, ang dami mo kayang aanihin. Kung masarap ang iyong itanim, siyempre naman, masarap ang iyong makakain. Huwag kang magtanim ng galit at pait. Baka mamunga ito, puro ipit diyan ka makatikim ng sobrang masakit. Na dumarating sa buhay mo, iwasan mong magkaganito, piliin mong masyado ang binhi mo. Baka may mahalo, nako, delikado. Baka mamunga pa ito ng martilyo, ipinako sa iyong ulo, magdurugo pati ang puso mo. Yan ang tandaan mo. Kung magtanim ka, sasalain mong mabuti. Kung may halo, huwag mong isali. Piliin mo puro mabuti. Ang mga tanim mo'y sila'y gumanti ng puro mabuti, sa piling mo ay mayroong buhay sarili.